Natin sa labas, mga kastil, kung may snow pa. Wala na. 4 PM ng hapon dito ngayong araw ng October 29. Ayan ang ganap sa labas. Tumigil lang yung snow, wala na. Pero may bakas pang snow. Yan. Hindi pa natutunaw. Sabi nila mag-snow ngayong araw ng linggo rito. Pero wala. Wala, oh. Yan. Yung sakyan natin, naputik na. Puro putik yan. After snow yan. Ganyan ang ganap. Putik. Kailangan natin i-car wash yan para hindi masira yung sakyan natin. Yan. Yan. Grabe. Marumi na siya. Kailangan natin i-car wash. Ano?